Maki Rena. Maki-Alam. Maki-Alam.
ninety-one point five Win Radio. Alo, alo, alo kay Ube, mga marikoy, parikoy, mga kapitbahay kong pakilamero at pakilamera. Andito na naman siyempre ang inyong kumaring dakilang pakialamera sa lahat. Ang inyong kumare, kumaring MakiRena. At your service. Handang dumamay at makialam sa ating mga kapitbahay na may pinagdaraanan sa kanilang mga buhay. Dito pa rin yan sa Maki-Alam.
Maki-Alam.
O, makialam na rin kayo sa ating comment section, mga kapitbahay, ha? Bukas na bukas na po ang pores ng ating comment section dyan po sa ating Facebook page, ninety-one point five Win Radio Manila Facebook page. Mag-follow lang kayo at makikita nyo na agad ang ating dadamayan ngayon at papakialaman ng buhay. Si Mary Grace ng Bulacan, mga kapitbahay. Ayan, hanapin nyo lang ha, makialam, tapos yung story ni Mary Grace ng Bulacan. Yan ang ating dadamayan at papakialaman ngayon. Dito pa rin sa Maki-Alam. O kung ready na kayong damayan at pakialaman si Mary Grace, humanap na kayo ng pwesto. Tayo na't pakinggan at damayan si Mary Grace ng Bulacan.
Maki-Alam. Maki-Alam.
Hindi na kita mahal. Yan ang katagang sinabi sa akin ng boyfriend ko noon na si Barry, bago siya nakipaghiwalay sa akin, Maring Maki. Akala ko, Mare, ay maayos kami dahil may nangyari pa nga sa amin nung gabing iyon. Ang saya-saya pa namin. Hindi ko alam, huli na pala yon.
Agoy!
Sobrang ang dami kong tanong sa utak ko, Mare, kung bakit niya ako biglang iniwanan. Saan ako nagkamali? Saan ako nagkulang? Ano ba ang nangyari? May iba ba at kung ano-ano pa? Sa una nagmamakaawa pa ako pero ayaw na niya talaga, Maring Maki. Kaya pilit kong tinanggap at inintindi ang mga nangyari kahit sobrang sakit nito para sa akin.
Agoy! Agoy!
Hanggang sa lumipas ang dalawang taon, nakatanggap ako ng message request sa Facebook mula kay Barry. Nakikipagkita siya sa akin. Pumayag naman ako sa kagustuhan ko ng closure. Oh, yung closure eh.
Pumayag ako sa kagustuhan kong ng closure, pero may nangyari sa amin. Ayun na, di ba? Sinasabi ko. Pagkatapos noon, sa kanya lang pinaliwanag sa akin ang lahat. At doon, inamin niya sa akin ang tunay na dahilan kung bakit niya ako iniwanan. Nakabuntis pala siya ng ibang babae, mare. Pinsan ng tropa niya. Nilandi lang daw siya sa inuman kaya may nangyari sa kanila ni Barry. At nang mabuntis niya ay pinilit raw siyang panagutan ng dinadalang bata dahil twenty years old pa lang yung babae. Pinagbantaan pa raw siya ng mga magulang ng nabuntis niya kaya napilitan siyang makipaghiwalay sa akin. Maring Maki, noon pa man may hinala na ako na nakabuntis si Barry. Pero iba pala yung sakit kapag sa kanya mismo nanggaling. Sobrang sakit, mare. Ngayon, humihiling siya sa akin ng isang pagkakataon para mabawi ang mga nasayang na taon sa aming relasyon. Tinanggap ko siya, mare. Pero ngayon parang may pag-aalinlangan ako araw-araw. Ang dami kong trust issues. Wala akong peace of mind, Maring Maki. Sana mapayuhan mo ako, mare, tungkol sa mga naging desisyon kong ito. Tama po ba na tinanggap ko uli si Barry? Makialam naman po kayo sa problema kong ito. Mary Grace ng Bulacan.
Maki-Alam. Maki-Alam.
Mare, usapan closure lang, di ba? Bakit naman may nag-open? Bakit bumukas ang lagusan? Nakakaloka. Ay, nako, naniwala ka naman. Charing, charing gola. Oo, mare, valid yung nararamdaman mo ngayon. Yan, yan nararamdaman mo na nasaktan ka sa mga nalaman mo. Oo, masakit talaga yan. Sobrang sakit talaga. Walang kasing sakit. O, ando na tayo, mare, na ipaliwanag sa'yo yung tunay na dahilan at nangyari kaya kanya hiniwalayan. Ando na tayo sa mahal na mahal mo pa rin siya kaya ka nakipagbalikan. Pero ang tanong ngayon, masaya ka ba? Panatag ka ba? Hmm. Kung hindi ang sagot, o ayan na rin ang sagot ko sa katanungan mo kung tama ba ang naging desisyon mong maniwala at makipagbalikan pa sa kanya. Hindi. O, ayan ang sagot ko, hindi. Kasi kung ang sagot mo sa katanungan ko, kung masaya ka ba o panatag ka ba, kung hindi ang sagot, hindi rin ang sagot ko sa'yo. Bakit? Kasi kung tama ang desisyon mong yan, may luwag sa paghinga.
Diba? Payapa ka. Payapa ka, nakakatulog sa gabi, panatag ka sa naging desisyon mo. Pero ano nangyari ka mo? Sabi mo may pag-aalinlangan ka na ngayon. Nag-hesitate ka ng magtiwala, maniwala at ibigay ang lahat-lahat sa kanya. Kasi nga nagkaroon ka na ng trust issues ngayon, hindi ba? Bakit? Ano bang ginawa niya? Ano? Nakipag-inuman lang ba sa kanto? Hindi, di ba? Nakabuntis siya ng iba. Tas hiniwalayan ka niya dahil doon. O, para saan pa't nagkabalikan kayo? Para lang tuklapin na naman yung naghihilom na sugat? Agoy!
Agoy! Agoy!
Naglalangib na nga eh. Naglalangib na nga tapos hindi pa man naghihilom ng tuluyan, kinamot mo na naman. O ano nangyayari ngayon? O, di ba kinamot mo? Ano mangyayari ngayon yan? Ayan na naman, dudugo na naman yan. Mamamaga. Imbis na gumaling na, mai-infection pa.
Agoy! Agoy!
Mai-infection pa yan lalo kasi nga hindi mo hinayaang maghilom ng tuluyan. O, hayaan mo na muna sana yung sarili mo, Mare, na mag-heal mula sa nangyaring yan. At sa tingin ko, hindi pa ngayon ang tamang panahon para doon. Masyado pang maaga para makipagbalikan ka dyan. Huy! Two years pa lang, ha? Maniwala ka kagad sa mga sinabi niya sa'yo, eh malay mo, hindi pala totoo. Never ka talaga mapapanatag kasi nga, Mare, fresh pa eh. O, pakisabi sa lalaking yan, tantanan ka muna, ha? Utang na loob. Kung mahal ka niyan, maghihintay yan sa'yo hanggang sa maghilom ang lahat-lahat, Mare. Tandaan mo yan, ha? Kaya niyan maghintay kung mahal ka talaga niyan. Hanggang sa maging buo ka ulit at kaya mo nang magbigay ulit. Diba? Kaya mo nang ibigay ulit yung pagmamahal at tiwala mo sa kanya ng buong buo. Makakapaghintay yan. Ngayon, kung di siya makapaghintay at hindi niya yun maintindihan, nako, hindi ka talaga mahal niyan. Sarili niya lang mahal niyan. Sarili niya lang iniisip niya. Hello, ano bang ginawa mo sa akin? Di ba sinaktan mo ko? Tapos parang wala lang, bumalik ka lang after two years. Pinaliwanag mo lang sa akin, may nangyari sa atin, marupok ako, ganito. Welcome back to my life! Ganun, hindi ganun yun, Mare, ha? Antayin mo muna. Antayin mo munang maghilom ng buong buo ang puso mo hanggang sa ma-realize mo, tinan mo, pagka talagang healed na healed ka na, marirealize mo, ay, hindi ko pala siya kailangan. Mm. That's a different story, Mare, ha? Kaya hayaan mo na muna, doon ka magdesisyon kapag ka buong buo na ulit. Pero ngayon, masyado pang maaga yung desisyon mo, ha? Ayan lang madadamay ko sa'yo. Sana, sana lang nakatulong ako.
O, ayan po si Mary Grace ng Bulacan, ang ating dinamayan sa kanyang pinagdaraanan sa buhay. At ating pinakialaman ang buhay ng may buhay na naman. O, atake mga kapitbahay! Pakialam kayo sa ating comment section, ninety-one point five Win Radio Manila Facebook page. Follow, follow at mag-message kayo sa akin naman sa aking Facebook page, D J MakiRena on Facebook. That's D J M A K I R E N A. Kung gusto nyo rin, damayan ko kayo sa inyong mga pinagdaraanan sa buhay. I-share nyo lang sa akin ang inyong storya. At willing na willing naman ako makialam dyan. Pwede rin sa email ha, d j makirena at gmail dot com.
ninety-one point five.